So ayan ang mga mamshi, ang ating Bisayang manok na tinola na may munggo. Ipakita ko yung munggo pa. So ayan guys, oh, may munggo po yan. Yan po yung Bisayang manok na nilagay ni Papa na may munggo. At first time ko po makita yan na nilaga na manok na may munggo. So konti lang naman nilagay ni Papa kasi sayang din naman yun itatapon. So ito yung ating ulam for today. Ayan, kain muna tayo. Di ba? Ito yung ating break at ang lunch natin. So ayan ang mga ma'am, kain na po kami. Ayan, daming sabaw. Bahaw po yung partner kasi masarap kasi pag bahaw. Nasayo pag ihaw sa manok.
Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks.
All new Jollibee Chicken Fillet.
So meaty! So saucy!
69 lang!
Uy, la. Gubo kita ko sa Amerika.
Sa imo eh.
Init no? Yan mo ito sa ako. Tignan ba ito sa ako?
Stress kasi. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Kaya take Stress Tabs every
Hi guys, kain tayo. Ito yung ating ulam for today. Sarap kumain pag ano.
Philippine Cup dito na sa RPTV, PBA Rush, Pilipinas Wow Ready, Doble Tawa, Lunes hanggang Biyernes, PTV, sa Pinoy.
Okay, sa gulat ko.
Ito na na.
Dako to sa pagamay.
Gamo.
Nabilin.
Dako na ito ipaihaw niya. Na, abi lang kumutuwa kay payaon man na niya. Kay idlas. Idlas bitaw ni.
Frontline Express, weekdays 2:30 p.m. sa RPTV, para sa Pinoy.
Asa ganun manok.
Sige.
Buat kan magbukid karon di karon isa size.
Good morning, kapatid. Monday to Friday, 6 a.m. sa RPTV.
Mga ihaw ba manok?
Pinoy.
Masarap yung manok kasi maanghang.
Saan lang sa bahay kay luto na.
Yes, we are back here sa Eat Bulaga! Get ready po dahil ito na ang messages nyo sa EB Shout Out! Shout out, shout out, shout out! Oh, gusto mo yun? Ganda. Music natin dito na give. Dahil dyan, Top 10 Wednesday tayo dahil ang mga babatiin natin ang top 10 ng Eat Bulaga TV Facebook page. Yes, game, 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 game. Ikaw na muna. Ako muna. Anong direction gusto mo? Pataas? Dito.
Ini tubig kami
3, 2, 1.
Bahaw yung kinain namin kasi masarap yung bahaw.
Birthday bukas. Happy birthday, love, Bernard and Cristobal. Stay froggy, love, Mommy Steph, Kesha F. Charlie, PS, stay healthy, PJ, at sa lahat ng Dabarkads. Sana marami pa kayo mapasaya. #LegitDabarkads kami. Ayan sila ate. Ayan si Mommy Maricel. Shout out! Shout out, shout out, shout out! Ito na, next shout out ate. O, patayin naman ko yan. Wow! Ate June! Ito, habang sumasayaw si Ate Julia, shout out kay Merced Yuki Raj Coracha. Blessed day, TVJ and Dabarkads. Pa-shout out po sa family ko, Rodriguez family and Corachia family. Shout out din sa aking inay. Uwi ka na po dito. Dito ka na lang po sa amin. Salamat sa pagbibigay ng isang libo isang tuwa. Buong bansa, Eat Bulaga.
Yan sila Ate O. Oh, sorry, sa busy ako sa sa'yo. Hello! Sa inyong family, shout out! Shout out! Oh, next. Wala pa. Kaya pa, mataas na, mataas. Oh. Bakit parang mataas ka na? Okay. Shout out to Plaza family from Canada. Congratulations. And dear Chen, I'm so proud of you. Keep shining from Tita Jen.
Uy, ihawan ko ni Wilden sa makaabot ko dito.
Shout out to
Pagluto sa daan.
Dark.
From Canada pa. Congratulations.
Ay, nagkamali po mag-ihaw ng manok kasi yung isa pala ipaihaw tapos yung kapatid ko ay nagyaw-yaw. Di ba masarap naman, di ba, ma? Ma, masarap naman manok, di ba? Bisaya. May munggo po yan. Yan si Papa.
Ibutangag sili.
Tagag sili?
Mahanghang.
Tadi yung sili pa? Kaya pala siya, masarap kasi siya kasi maanghang. May sili pala nilagay ni Papa. Ay mga mama siya, may bago kasi sinaing. So ito naman yung ating pakpakin.
Okay. Let's push it, baby.
Excuse me.
Happy, happy birthday, Siko! Gian Marcos Du, happy birthday ko! Shout out! Happy birthday! Ayan, marami pa pala nag-celebrate ng birthday. June Delgado, si Ika Agustin, Marites Macalisal, Edward Anatalio, ang ating drummer. Oh, happy, happy birthday! God bless, Kuya. God bless you. Okay, Dabarkads, keep sending your shout-outs para ma-read natin sa TV
Sabi ko bakit alam din niya, alam din niya, pag barangay.
TV Facebook page. Let's post
Sabi ko diya ba, may katano, mabante lang ni Arturo. Kasi dito na kay may motor diya nga. Ikuan diya oh.
Maglista na kayo ng i-shoutout at mag-send na dahil hihintayin namin yan dito sa TV Shout Out Mo.
Una sa gabi pa mo. Kaning mitikulon, tago sa lugaw ko ba?
Susubukan na ang galing ng mga estudyanteng henyo.
Ito, munggo.
Tumanda na sa bagong season ng
Ano ito?
Nakabantay din si Searching. Searching.
Hello, Dabarkads. Good afternoon, students, faculty, and staff. Hi, Bossing, Boss Joey, Tito Sen. Ako po ang makakasama niyo ngayon na magbantay.
Hi, Searching. Alam niyo, nung Sabado, may gusto itanong si pareng Joey.
Ano pa, hindi na siya, hindi na kami ang tubig. Ang kwarto.
Okay. Sige, searching pa. Eh, nasaan ba si Sir Mon?
Ang punta kay
Exam week po ngayon, Bossing, ng mga college students. Nagbabantay po ngayon si Sir Mon sa mga estudyante niya.
ano kaya lang sa asad ka?
Ang sarap.
Sige, eh, paano? Shout out, Sir Mon. Maglaro na tayo. Searching.
Okay, Bossing. Students, time to play Gimme Five. Round one, Gimme Five on the board in 45 seconds. Remember, we have a special category, IQ 5, 2,000 pesos for every correct answer. Questions, clarifications, violent reactions, none. Good luck.
Good luck.
Dapat.